Newsline.
Nagsagawa ng inspeksyon ng mga opisyal ng Department of Agriculture sa tatlong supermarket kahapon po ng umaga. Layunin nito na masusi kung uh, o mabusisi kung tama ang presyo at sapat pa ang supply ng karneng baboy at manok sa mga pamilihan. Ayon kay Agriculture Undersecretary for Livestock, D C Savellano, sapat pa naman ang supply ng manok at ng baboy. Naglalaro sa two hundred fifty hanggang three hundred seventy pesos kada kilo ang karneng baboy depende sa parte. Nais lamang ipakita ng opisyal sa publiko na aabot kaya at sapat ang supply ng manok sa Metro Manila. Samantala, kinumpirma ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na bahagyang tumaas ang farm gate price ng karneng baboy mula sa dating two hundred ten pesos, umaabot na sa two hundred fifteen pesos hanggang two hundred twenty pesos kada kilo. Binigyan din ni De Mesa na dapat naglalaro sa three hundred seventy pesos kada kilo ang presyo ng baboy kasama na ang gasto sa produksyon.
Newsline.